Oh, andi sa tong bago.
So, what's up guys? Nami diri karon sa may kanang beach diri sa may Douglas.
Ah. Ay.
Ah, dali. Aw, sige, hukasa po na imong short.
Pagina lang diri kuya ha.
Ayaw ko.
Ari.
Dili mag-ilis sa katong imong bulingon ba?
Ah, gamay lang ang bulingon di ba?
Oo, kay para imong ilisan ay pagpisak-pisak.
Agay. Good. Ah, kuwat ako mama.
So makita diri guys ang Dapanas Beach.
Agay.
Nak.
Ta.
Uy. Yeah. Yeah.
Diri goy oh, pag-ilis goy.
So muna sa Dapanas Beach da guys.
Ah, mo ana imong kurulang goy.
Ma! Mama!
Mm.
So ongoing construction pa ni diri uh, mga ka-vlogs. Um siguro target siguro nila maybe twenty twenty-five.
Kurol og sinina.
So open na siya sa public. So inani ka inani ang progress diri ah.
Ay.
Ging.
Ay, di. Ano mama? Ano mama?
Gini kay ay pag pisak-pisak ay pag pisak-pisak ay pag pisak-pisak. So wala mi ming ngari ganinang kuan ga mga ka-vlogs mga sa buntag kay um kuan man si tawag ani crowded. So karon na lang mi nag-decide nga mongari para nga less ang crowd and then uh, dili na sad kayo init. So time check mga ka-vlogs is um four four thirty or five. five na ba ron no?
Why?
Padong five. So padong five mga ka-vlogs.
Yeah.
Oh, oh, pagdali kay imong lubot.
Wala.
Nagkirig-kirig man akong tuhod ba ay?
<laughs> Ha?
Nagkirig-kirig akong tuhod.
Kirig-kirig.
Oh.
Oh, so muna isang among first bonding nga mo mga ka-vlogs diri sa may uh, Douglas.
Ma, nagkirig-kirig akong tuhod.
Uy, dalang ka lingkod koy. Dalang.
Why?
Tapad lang, tapad lang mama, tapad lang mama.
Dali, dali kuya, dali kuya, anak ko.
Tapad lang mama, tapad. Dili mo mulapas diri ha. Dili mo lapas diri.
In the name of the Father, eh? Father, the Son, Holy Spirit. Father, the Son, Holy Spirit. Amen.
So meet my little family. <laughs> This is Langging, uh, Missus Margie and Langgoy.
Yeah.
So nami diri sa ikaduha nga hagdanan.
Basta pa ko. Ma, gato ni nako.
Ay mo pala pisak-pisak na kay mabasa atong kamera nak. Uh,
Basta ang kamerang papa na.
so diri ang mga ka-vlogs, makita diri ang
Makuha na kong duwaan ma.
Di ako rin kuha, ako rin kuha.
buho.
Lingkod, lingkod.
Kanang tanan ma ha.
Sa tanawang buho mga ka-vlogs. So ah uh, masang buho uh, watchtower.
Oh, kanang tanan ma.
Ay, kang ulo, basta ka.
Hello.
Na.
Ang katong Spider-Man ayaw lang kay na sud pa ba Jesus. Hello.
So wala entrance diri mga ka-vlogs, uh, open pa lang kay paingon pa man ni siya um renovate o uh, under construction pa siya. So mao nga wala pa entrance. So hi dai.
Ma, Urog ko ma.
<laughs> <laughs> So impronto.
Ha?
So impronto nga kuan ni mga ka-vlogs, impronto nga
Nangurog.
Hindi Nagadaw man.
lakaw. Mm.
Ayaw pagahi ang lawas.
So ang amo ang plano ani mga ka-vlogs is mag-date lang ni Inday kaming duha.
Wadi dadi.
So magdala lang mig soft drinks so um, pan and langging.
Ayaw pagkuan sablig. Ay pagsablig na kay mabasa ang kamera na.
Kuya, tana diri kuya.
Ma, ayaw lang to katong Spider-Man kay natay ko. Jesus.
<laughs> Inday, smile Inday. Hi. <laughs> So ay lagi, sibog diri, sibog diri ba ayo madaka sa bawd, sibog diri sibog.
Tanaw ko ni mo katong. Natanaw ni mo katong akong ako isan ga kagabi ha mga vlogs.
Mm. Oh, na-upload na.
Kanang kuan mga vlogs.
Na-upload na gani. So manguli na sila guys, kami mapalay pag-abot na mo. So shout out sa mga nakaila.
Oh, Inday oh.
Tara. So wala ko kibog taga-asa to sila. Daghan po sila buyag.
Hala, saan?
Ang iyang tripod na nadani mo?
Ako'y ko ano? Nasa bumbero ko.
Are do day.
Ako dan bumbero ko.
Nak, nak dili man magkuan nakapugong na ka kay basi madamo sa kanang bawd ha. So shout out ko sa lubot ni Inday. Tweet tweet tweet. <laughs>
Wala ay nila pa oy mga basura ilay pang tugsulong dire.
Hmm? Aw, muna siya. So as per Langgoy nakita na niya na mga basura gipanglabay lang. So please guys, uh, atong ato ang alagaan ato ang resort. Uh, dili ta mag dili ta magkalat-kalat. So shout out ko kang Nicole. Ala, kasiksi sa bike bike. Ala kadiya. Ala, da da dan da da dan. Hi Nicole. <laughs> Hmm.
Oh.
So magtaod sa tag tripod mga ka-vlogs. Ah, wait lang.
Sing sing sing.
Hinay.
Kuya, pugong kuya ha, pugong gyud kuya, di mapagpadas bawd ha. Sa Paris la de.
Mm, init mo gud kaayo.
Hmm.
Bam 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 bam.
So ay man to? Ay.
Lagi lain kay mataw kuya no.
<laughs>
Daghan kay tao ganiha.
Hi Nicole.
Hello.
<laughs>
No, maginawa. Daghan diri ra mas hagdanan.
So dara may dire sa may hagdanan mga ka-vlogs, uh, diri alang kay para makalingkod.
O may mga
Hmm. So ganina, uh, dako jud kining dagat diri ganina.
kuan, mga alas diyes.
Dali ko ano nito.
Ah.
Go, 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 go.
So feature na to sa ato ang vlog si Nicole mga ka-vlogs.
Ayaw!
So ano si Nicole?
Kuya!
Hi Nicole! <laughs> Ah, kagwapa eh. <laughs> Kakit si Mumbai ko mo ana? Ah, okay. Na, nagdakag uyab nimo? Ah! <laughs> Sige, hinay-hinay lang. Kay madaot ang beauty la ka virgin. <laughs>
Ang sinso ko siya.
Nag-swim sa si Nicole guys, ah. So by the way guys, um ang gear nga atong gigamit karon, ang ato ang gigamit sa pag-vlog is ang uh, Sony Sony H D R two twenty. So mo ni siya ang kanana ang gift sa mua sa muang ninang sa kasal. Na-acquire na mo ni siya two years ago. Day, ang mga bata sa day mag-vlog sa ko day ha.
Tapad kang kuya kay aron malandungan.
So i-tour ta mo diri ah, mga ka-vlogs diri ah, sa beach. So una ako karon sa my edge. Ah, sa my edge sa dike. So lami kay ang init mga ka-vlogs kay uh, five P M naman siya. So lami kay sa sapanit. So amo gining giplan ganina nga our last day nga kung mga ligo man gani mihapon lami mo ari sa mga bata. Kay sa ako pag na-explain ganina, uh, nindot man gud hapon kay dili na siya crowded and dili na pud siya kay init. So uh, kaluoy as Ginoo nga ato natuman nga ato ang plano na. So ang kini nga area mga ka-vlogs, dia so dia na mo giheld ang amo ang prenup dia nga area. So dire mi nag-prenup last last two weeks ago, March twelve. So dire ami uh, makita po nato ang duwahon. Ana. So to pwede ka na nga ligo sa duha mga ka-vlogs. I don't know kung clear ba diha sa inyo ha. Okay, that's the power of zoom. Power zoom ni um, Sony. And diri ako nag baro guys oh. So ari ko to bang ilahang dike. Ya gikan diri ah, naa say hagdanan nga dagko pwede jud kay kalingkuran. And to apoy hagdanan which is didto naglingkod nga ko ang family. To ah. <laughs> To ah, si Inday, si Langging, ug si Kuya. <laughs> Then nang dito ah, guys, sila nang gibutangan og solar kay mag-overtime mas trabaho. So ila lang gibutangan mga solar panels, solar lights na. Yeah, under construction pa na diya. Sige pa sila construct guys. Mm. Yeah, ang legendary nga rest house si Douglas na pagyapon na diya, nagbaro gyapon na. And mo ni sa ang pangpang kini. Oh, ito na mga ka-vlogs, mga sa pangpang. So, pakita na ko sa inyo akong giagian kanina. Oo, muna nga akong giagian kanina mga ka-vlogs. Kana. <laughs> So, sa mga bago pa sa ato ang YouTube channel, no, uh, Dmarkuz vlogZ. So, ga-upload tayo mga klase-klase lang nga video. Uh, ako sang i-feature ako mga behind the scenes during mamitik ta. Uh, either client, fun shots, or mamitik ta sa mga rides. Nasa da akong i-drop sa akong YouTube channel. Ug mga klase-klase lang. So, uh, balik lang ta istorya mga ka-vlogs unya. Uh, mag-enjoy sa may sa amuang pagpangaligo diri ah. See you later.